It's Friday morning mga ka-S S kanegosyo. Time check natin six A M October eleven, twenty twenty-four. So Friday na Friday, late tayong nagising na naman. Late na naman nagising ang tindera. So ginising kasi ako ng anak ko nung four eleven A M kaninang madaling araw para nga mabuk-, uh, buksan yung gate kasi yung susi ng gate ay nakalimutan kong iwan sa gilid. At syempre tapos nun, dahil nga inaantok pa tayo, humiga pa tayo kasi ang alarm ko is four thirty, so meron pa tayo sabi kong ilang minuto para umidlip. Ayan ang napala, 'di ba? Tulog pa more. <laughs> Ang sarap naman kasing matulog. Pero okay lang yan, paminsan-minsan, deserve pa rin natin na kahit man lang medyo mahabang tulog. Kasi sabi ko nga, palagi na lang tayong puyat. Kadalasan ang tulog natin four to five hours lang. Ganun pa man, thanks God. Kasi habang tayo nagbubukas ng tindahan, meron ng mga bumibili at meron na tayong pabuena manong GCash. So, meron na agad tayo ditong pa-GCash. Ayan. So, unang buena mano natin dito is forty-one pesos. Kasi bumili si kuya na kapitbahay ng dalawang piraso ng Chester Red at saka Cobra. Yung Cobra natin na binibenta na ngayon ay twenty-seven pesos na yung yellow na plastic bottle. Kaya forty-one pesos kasi fourteen at saka twenty-seven pesos. And then ito naman yung ating, uh, ito naman yung binayad sa GCash natin. Yung charge dito sa one five is forty pesos plus merong binili si Ate Kuya. Ate Kuya kasi bading ang ating nagpa GCash. <laughs> Bading si Ate Kuya, o diba? <laughs> So, andito yung charge natin na forty pesos sa ating pa-GCash in. So, yung buena mano agad-agad natin is two hundred plus. Ayan. So, wala pa tayo na ilalagay sa loob kasi naglalagay ako sa loob ng every inventory ko, naglalagay ako ng tig piso dyan sa loob ng fifty pesos para panukli sa umaga. Tapos, fifty pesos din dito sa itaas na tig five pesos naman. Ay. O, diba? Kahit na late nang nagising ng Friday ang tindera, maganda pa rin ang buena mano. Sana all. So, update, update tayo sa ating mga paninda na mga kailangan natin bilhin sa mga pani-, sa mga paninda natin, mga lagas-lagas. Ayan. So, itong ating Coke Kasalo, one week na yata tayong wala na naman ito. Tapos, Uh, nakakalimutan ko magpabili. Palibasa, ang hirap, walang mautusan. Tapos yung panganay ko palaging puyat, palaging umaga na kasi umuwi galing sa biyahe. Grab kasi yung panganay ko habang nag-stop siya sa kanyang pag-aaral. So tapos, ayan, yung R C Mega natin, kailangan natin bumili. Yung Juicy Lemon, wag na muna kasi slow moving yung ating Juicy Lemon na malaki. Plus dito sa ating mga uh, soft drink section din. At saka dito sa ano, ayan, yung Cobra natin pala, yung last update ko sa mga debote natin uh, is twenty-five pesos ang nabanggit ko. So na-realize ko kailangan na palang taasan si Cobra. twenty-seven pesos na ang aking bentahan. Compare mo sa ibang tindahan dito is twenty-eight pesos na ang bentahan nila ng Cobra Yellow. So parang mas mahal kasi si Cobra na ganitong bottle kasi meron yung may bewang, 'di ba? Hindi ko lang sure, hindi ko matandaan kung mas mura yung may bewang or compare mo dito. So yan, yan lang yung ating mga debote. Ayan, meron pa naman tayong Coke mismo. Kakapabili lang natin kahapon ng Coke mismo. Tapos, ito yung ating Sting. Ayan, for the, for display siya. Isang case, pinabili ko sa anak ko kahapon. Tapos may kasama siyang mga Chester Black. Yung sito natin na solo, ayan. Meron pa may binili tayo, pinabili tayo isang case dati sa anak ko. So, yung kailangan kong bilhin naman ng sito solo ay yung kulay yellow. Ayan, so, tas wala na rin tayo Royal mismo. Yung ating one liter na mineral water ay Nature Spring ay tatlong piraso na lang, plus meron pa tayong dalawa doon sa rep. So, wag muna tayong bibili niyan. Siguro, per piraso na muna siguro ang bibilhin ko niyan kasi naging slow moving sa akin yung mga mineral water, lalo na itong mga maliliit. Siguro kapag bibili ako niyan ay per piraso na lang, hindi na muna per case. Kasi nai-stock yung puhunan, sayang. Naging slow moving kasi sa akin yung mga yan dahil nga yung mga suki ko sa mga ganyan ay wala na sila dito. Plus itong ating mga sna uh, Snappy Jelly, kung kailan naman tayo bumili ng marami, doon naman naging slow moving, o diba? Buhay tindera talaga. Minsan talaga kapag bumibili tayo ng mga fast moving, kung kailan tayo bumili ng marami, doon siya nagiging slow moving. So dito sa mga kape section natin, ayan, isa na lang yung ating Kopiko Brown twin pack. Ayan. So meron tayong binili nung isang araw pa. Ayan. Yung sa Ultra Mega, hindi pa natin na i-display yung Kopiko Brown. So, habang tayo naglalaba, dahil maglalaba ulit ako, kahapon naglaba ako, tapos maglalaba ulit ako ngayon. Ayan, habang tayo naglalaba, i-display ko yan. So, maglilistahan na rin tayong Nescafe Creamy White kasi fast moving yan, mahirap nang maubusan, at saka Nescafe Latte.
Dito sa mga ano natin, noodle section. Ayan, hindi na muna ako bibili niyan. Ito, ito malaki natin, naging slow moving siya. So, yung Nissin Ramen, nakita ko nung nagpunta ako kay, uh, kay Ultra Mega, mas mura siya kay Ultra Mega compare kay Suki na Grocery. Kay Suki na Grocery, same price kasi siya sa Pancit Canton. thirteen point seven five kay Suki na Grocery din itong Nissin Ramen. So, kay Ultra Mega, thirteen point two five. Mura siya ng fifty cents. Doon na lang ako bibili kay Ultra Mega. So, yan. Yung mantika natin, yan na lang din ulit ang natitira natin. Ayan. Dalawang bote na lang at saka kalahati. So, kailangan na naman natin mamili. Dito naman sa mga dilata section natin, kailangan natin bilhin dyan yung Youngstown na green. Kasi yung nabili natin nung isang araw sa Ultra Mega is red din. Akala ko kasi red yung wala ako. Green pala. Palibasa hindi ko, hindi ako nakapaglistahan nung nagpunta ako kay Ultra Mega. So, ayan. Dito sa mga tang uh, juice natin, ayan, kailangan natin bilhin yung dalandan flavor. Kagabi may bumibili pang dalandan flavor kasi merong birthday dito sa kapitbahay ko. So, ubos na, 'di ba? Sayang, napakalaking sayang talaga kapag uh, sa, wala tayong maibenta kapag may naghahanap sa mga customer natin. Sobrang nanghihinayang tayo sa benta. So, halos hindi na umuusad yung mga ibang flavor natin, natin ng mga tang. Ang umuusad na lang madalas sa mga tang flavor, uh, tang juices natin yung pineapple. Dahil kapag may nagiinuman, pineapple kadalasan ang hinahanap nila kung hindi naman dalandan. So, sana lang hindi siya abutan ng mga expiration itong ating mga ano. Sa May pa naman ang expiration niya, twenty twenty-five. Kaya lang, sana before twenty twenty-five man lang ay mapaubos natin lahat ng mga tang juices natin. Para next time na bili natin ay mga palima-lima na lang siguro. Pwera lang sa mga fast moving items kagaya ng pineapple at saka yung dalandan natin. So, ayan mga ka-super kasari, kanegosyo, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Blessed Friday po sa lahat at more benta, more customer to come sa ating mga ka-super kasari. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye-bye!